Ayan, so shout out sa mga followers ko, sa mga viewers ko. Ayan oh, napakataas ng aking pwesto ngayon. Sa mga nag-share, nagla-like na aking video, comment lang kayo lagi. Share. Ayan, so sa mga pipitas diyan na mga baguhan, mga veteran. Ayan oh. Ayan, pinit up uh, ngayon. Depende sa welder kung anong gustong gap. Ayan. Dalawa yan oh. Yung isa dito, saka R E I D four. Ayan, so sa mga baguhan, alam nyo na. Kaya sa mga ano, umaakyat tayo ng mga scaffold. Ayan, kailangan na yung nakasabit ang aking hook. Ayan oh. Ayan oh, kaya kita nyo. Oh, ito na yung pinakamataas eh. Ayan, so ayan. Puro stainless naman. Ayan. Ayan oh, kita nyo. Ayan. Alright. Basta yun, lagi tayo mag-iingat. Mga kabakal ko diyan. Ayan oh, puro stainless yan oh. Ayan. May, pero may mataas pa oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, tuwid na tuwid yan oh. Ayan, so lagi tayo mag-iingat. At God bless you. Bye-bye.